Sir, I was there sa Samar kahapon and I have seen na sobra, mahigit sa 2,000 mga kababayan natin ang binigyan ninyo ng tulong pangkabuhayan sa mga manggagawa na displaced ng mga manggagawa natin. In short, TUPAD program, 2,000 plus po ang nabiyayaan. So, alam ko tuloy-tuloy ho ito eh. Hindi lang ho sa concentrate sa isang lugar, kundi sa iba't ibang mga lalawigan, Secretary.
Yes, tama ka dyan, Comsec Erwin. In fact, kung matatandaan mo, nung ikaw ay nakaupo pa sa DSWD, ay mahigpit at matibay na ang ugnayan natin, pagtutulungan.
Opo.
Partikular kung merong mga kalamidad. At yun nga, tuloy-tuloy yung aming kolaborasyon, partnership ng DSWD din. At yun nga, ang aming pangunahin na nagagawang hakbang o tulong ay yung may kinalaman sa TUPAD, yung tulong panghanap buhay para sa ating mga disadvantaged at displaced workers. So tuloy-tuloy yan, lalo na po dun sa mga areas na apektado ang ating mga, lalo na mga farmers natin at fisher folks, Comsec Erwin at Ninya. Dahil alam natin, kailangan nila talagang mabigyan natin ng kaunti, kahit na kaunti man lamang na ginhawa, o yung ika nga'y makaraos sila habang dumadaan sa matinding pagsubok bunga nitong El Niño at ngayon nga medyo naghahanda na naman tayo dahil mapasok itong La Niña.